Magpainit ang kaha, mga kadunay, kay pa ready to kuan na siya. Lami sa mantika siya. Ang sudlanan kuan silver swan, pero ang sud is mantika siya. <laughs> Painit-init ta sumog na kaning tong man tawag kani siya. Man pang gana pang prito gachod. So naka-ready na ta, mga kadunay. So wala ko diri sa balay, di ako sa sister's house. Kay diri ako magluto og calamares. Na naka-ready na siya. Ako ra kang gipainit ang mantika para ready to prito-prito na, no. Ito gamay ang kalayo. Sikra ba siya? Ka-perfect na. Mao na na, human na. Kalami na na ako brown brown ay golden brown.